Kailangan ba na 380,000 yen na ipadala mo sa iyong beneficiary para mag-qualify as dependent for Nenmatsu Chosei o year-end tax adjustment? Okay, sagutin natin ang question na to. First, ang age requirement. Ang condition na 380,000 yen remittance per year ay required lang kung ang dependent mo na nasa Pilipinas ay between 30 to 69 years old. Second, ang purpose of support. Ang ipinadadala mo dapat sa mga nasabing dependent ay para sa living expenses, hindi para sa savings or investment. Third, per person requirement. Kung may dalawa kang dependent, halimbawa yung isa ay 30, yung isa naman ay 50, dapat ang padala mo sa bawat isa sa kanila ay at least 380,000 yen every year. Kailangan, tag-isa silang makatanggap ng at least 380,000 yen. Pero may mga exempted sa rule na ito. Kung ang dependent mo ay below 30 or 70 years old and above, wala nang fixed na 380,000 yen requirement. Pero required pa rin na mag-submit ng document tulad ng proof of relationship at remittance certificate na magpapatunay na nagpapadala ka ng suporta sa kanila. Remind kita ulit ha, kung ang dependent ay under 16 years old, hindi ito qualified as dependent for Nenmatsu Chosei. Sa next video, I'll show you kung magkano ang tax difference mo kung may dependent ka versus wala. Kaya make sure na naka-follow ka.